Hi everyone! Good morning! Welcome back sa ating channel. It's me again, Rayvin guys. So for today's video, nandito na naman tayo sa ating garden. So ayan guys, mainit na talaga dito sa atin ngayon. Kasi nung nagdaang araw, palaging umuulan, palaging makulimlim ang panahon. Ngayon lang talaga dito, umiinit ng ganito. So ayan sila guys, naarawan na dyan banda. It's eleven in the morning ngayon. Ayan guys, eleven na. So, ang init nandyan na, tapos paparating na sila dito unti-unti. So, nag-rearrange pala ako sa mga succulents ko guys, at saka sa mga cactus, mga agave, mga aloe ko. Ayan. So, ito na yung bagong arrangement ko guys, kasi nung dati nandito sila sa gitna lahat, 'di ba? So, ngayon, nilagyan ko ng space dito sa gitna guys. Tapos yung mga succulents ko ay nandito sa gilid. So, ayan sila guys, oh, yung mga babies. So, nandyan sila sa black pots, yung mga maliliit natin na mga, ano, mga collection. Tapos dito banda, dito ko nilagay yung ating burritos. Tapos itong patens, ayan. So, napakalaki na niya guys. Tapos yung ating zebra, dito ko nilagay sa gilid ni patens. At saka ito. Ano siya? Isang variety ng caladium. Ayan siya guys. So, dito ko na lang siya nilagay. Tapos yung iba is nandito. So, ito yung mga succulents na natira ko dito guys. Halo-halo naman sila dito. May mga aloe, may mga haworthia. So, ayan sila guys. So, nandito sila banda rito. Mamaya, iinit na dito. At saka yung iba ay nandyan. Ayan, di ba ang ganda ng mga kulay? Ayun, oh, maganda yung kulay. Pero wala kasi masyadong init ngayon. So, hindi talaga colorful yung mga plants natin. Green lang talaga sila, no, kung titingnan nyo. Ayan. So, yan yung ating mga alaga dyan na maganda. Si Purple Delight at saka si Cheesecake. So, andyan sila. Ayan yung ating aloe. So, meron din tayong mga iba't ibang uri ng ano dito. Aloe at saka mga Haworthia at saka iyan. So, dito banda guys, nandito yung ibang succulents ko. Ayan. Nandyan sila lahat sa gilid. Kasi nung dati nasa dito sila guys, nakaplastada. Itong table na to nandyan. Tapos ngayon, nandito sila sa side na to. So, ayan na sila dito guys. Diba? Ayan yung mga beauties. Yung kulay nila, green lang talaga kasi nung nagdaan is bare months. So, wala masyadong init. So, yan yung kulay nila ngayon. Kapag summer naman guys, napakaganda kasi maging colorful, mag-pink, magva-violet, magre-red yung mga kulay nila. Ayan. Yung malaki ko ay nandyan. So, yan yung mga natitirang mga succulents ko dito guys.
Meron pala ako ditong ano, marami na akong ganito guys, Sansevieria, kasi nagpropa ako nito. Ito from leaf propagation lang to dito guys. O tinusok ko tapos tumubo na siya. Ang daming mga damo-damo guys. O, kunin lang natin. So ayan siya. So dito na part, ito pala yung nag-iisang jade ko guys. So ito lang yung jade na buhay ko dito sa lowland. So ayan siya oh. Diba? So matagal na to sa akin. Para siyang mamamatay tapos nabubuhay na naman tapos namamatay. So ayan na siya. Nilagay ko siya dito sa center. Tapos dito, parang napakita ko na sa inyo itong mga agave ko dito guys, no? So ayan, naaarawan na sila dito banda. Mga iba't ibang uri ng agave ko. Tapos dito guys, noon dati hindi sila nauulanan. Tapos dito ngayon sa bagong pwesto nila, nauulanan na sila dito. May Marine, Mendoza, may Ellen. At saka ayan yung variegated ko guys. Oh, pinaulanan ko sila. At saka yung Purple Delight, ayan. Nandyan yung mga ibang mga plants natin. At saka dito. So ayan, pinatong ko lang siya dyan guys kasi wala nang space. So dito na part guys, sa kabila, meron pa din ako mga succulents na nilagay. Kung napapansin nyo, napakainit. Tirik talaga yung araw guys sa ganitong oras dito na part. Dito sa kabila, hindi masyado. Ayan, parang madilim. Kasi mamayang hapon paiinit dyan. So dito, dito talaga yung napakainit talaga. So ito pala yung mga nilagay ko dito. May nilipat-lipat ako ng mga succulents, mga aloe dito banda guys. So okay na sila dito kasi napakainit na, 'di ba? So ito yung gusto nila guys, yung maarawan talaga sila dito ng sobra. So ayan yung mga malalaki ko na mga succulents. Diyan ko nilagay yung mga pink curls, yung purple delight. Ayan sila. Tapos yung ating burro's tail. Yung isa ko guys, yung burritos, namatay na siya. So wala nang laman yung isang pot ko. So kunin ko na lang yan. Tapos yung iba guys, yung mga malalaki ko na, ay nilagay ko talaga sa napakainit na part kasi ano na sila, ah, mga malalaki na talaga sila. So yan sila yung mga aloe ko guys. Ayan, napakaganda, napaka-fresh tingnan, di ba? So yung mga aloe ko, matagal na din sila sa pot nila. Lumalaki na sila sa pot nila kasi nung dati, ganito lang sila kaliit guys, oh. Tapos unti-unti na silang lumalaki dyan. So ito yung mga malalaking aloe ko guys. Ayan. Tingnan nyo yung ating golden flame. Napakaganda, di ba? Napakaganda ng kulay guys.
Ayan yung mga Sansevieria natin. Dito ko nilagay yung iba-ibang uring sanse na meron ako. So, ayan sila guys. Tapos dito, ayan. Tapos dyan banda, meron din tayong mga lactea guys. Tingnan nyo, napakaganda ng tingnan kasi napakataas na yung iba guys. Ayan, kinukuhanan ko na siya ng mga baby. So, ito yung mga babies na nakuha ko guys. Yan. Yan, yan. Mga babies na yan. Nag-propagate na ako sa mother plant niya, which is yan, napakataas. Tapos, white na lactea, meron din tayo. Ayan, meron ng tatlong ano, tumutubo sa gilid. Tapos, ayan yung lactea nga. Ibang uri din na lactea guys. Ayan, napakaganda, napakalaki na din. At saka yung isa, napakataas na din. Yung mga aloe natin ay nandyan sa ilalim. Ayan. So, dito na part, meron din tayong mga ano dito guys. Dito nilagay ko yung mga aloe. Kung napapansin niyo, nandito yung ating mga aloe guys. Ayan, iba't ibang uri. So, nilagay ko talaga sila dito sa napakainit na part. Tapos, ito. Ayan, cactus. So, nandyan sila sa napakainit na lugar. Ayan. Si aloe, aloe. Ito yung ano, variegated na Sansevieria. Ayan yung ano natin, Adolphi, mga Adolphi. So, ayan sila. Napakainit. So, dito na lang muna yung update sa ating mga plants, guys. So, ayan sila na, ano sila ng araw ngayon. Ang ganda ng sikat ng araw dito banda talaga compared doon sa kabila, no. So, dito na lang muna itong vlog na to guys. I hope you enjoyed watching this video. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe sa ating channel. It's me, Rayvin. Bye everyone!